Day Maisel.
Di basta-basta.
Di gyud basta-basta day.
Ang pinakabata kasama nga mayor sa Pilipinas, nag-edad og twenty-one anyos.
Grabe day, no? Sus, grabe.
Babae pa gyud.
Asa man ni siyang lungsura day?
Lungsod sa Rizal, Cagayan, Dong Erin.
Uy, dito sa Luzon eh.
Yes.
Kabata ba, eh, twenty-one anyos.
Uyawa, no? twenty-one, babae.
Hmm. Manghod pa man ni sa ako ay tang only child baga kasama. <laughs>
Di ay? Kuyawa, di basta-basta gino?
Ah, usa pa tay abilidad o kartiyo ka ni day og magisgot ta taon niya ga kana bitaw nga ah, trabaho sa executive department.
Na, mao na yung dakong pangutana, mga kasama.
<laughs> Mayor ko ni.
Sugot ka na, senior citizen ka.
Mm. Mm.
Ang mudumala nimo, twenty-one anyos.
<laughs> Pero murag na ay kuan ni day, murag na ay sentimental value ning iyang pagdagan or pagkapili niya pagkamayor sa ang ilahang lungsod day.
Hmm. Correct, correct.
Sige daw day.
Oo, kaya ang kanhi Mayor Manggod before sa iyang pagdagan, uh, Joel Ruma, ang pangalan dong Erin, um, na napatay, di patay, no?
Mm. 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 Mm.
Ang iyang amahan.
Mm.
So siguro the sympathy goes to the anak, no?
Mm. Mm. Mm.
Nga si Jamila Ruma.
Oh. Mm. So ang nahitabo day ani day Maisel, ang original gyud bagya kasama nga kandidato ang iyang amahan.
Mm. Incumbent, oh.
Oo, pero kay sa dagan sa kampanya napatay ang iyang amahan bagya kasama kay murag init yun siguro ang politika aning ilang ang lungsod na RadyoMaN Maisel.
Yes. Mm, lugar. Mhm.
So nahimo nga proxy kining iya baga kasamang anak nga babae nga twenty-one anyos, unya ang resulta pag yun ay mao pag yun nahimong mananaog noon.
Mao gyud.
Murag na ay murag sa Davao day no?
Oh, lahi kanang pagpamilyahay, lahi gyud.
Murag kanang naay simpat. Oo, murag sa Davao day ba bisag tuog wa si F P R R D dinhi ni daog gyapon pagkamayor.
Mm.
Unya murag ka na bang unsa tawag na? Sympathy vote. Oo, murag sympathy vote ni.
Yes, correct gyud na. Kay labi ng mga tao medyo kuan ra ba ta?
Mm.
Dali ra ba ta matandog sa mga ani nga mga istorya.
Mm.
So sa lakto dong Erin, siya ang uh, uh, si Jamila.
Mm. Mm. Kasi nga to day? Jamila Ruma.
Jamila Ruma, twenty-one, babae, taga Rizal, Cagayan, pinakabata nga mayor sa Pilipinas sa twenty twenty-five elections, mga kasama.
Mm. Mm. Kuya, wag ka, no?
So, di ba basta-basta gano?
<laughs> Di basta-basta gyud, no? twenty-one anyos, murag wa makagraduate na ba na?
<laughs> Oh.
Murag wa pa man siguro nakagraduate day.
Ah, uh, murag nigra abot lang kay ni-graduate ko college twenty man ko, twenty years old.
Ah, wala pa no sa karon nga kuan kan.
Pero depende. Ah, karon okay, senior high.
O karon kay twenty-one man siya kung sa curriculum na to karon senior high murag wa pa ni ka-graduate ba?
Tama. Correct.
No?
No, no?
Undergrad pa ni. <laughs>
Unsa kay mahitabo no? Nga po eh may ano unsa nahitabo dito.
Ano kay yung dagid ay destiny.
<laughs>
<laughs> Ah, ah.
Kuya, kuya pod, kuya. Oh, sige lang kay mamay tay mo kay mamay hindi og yun.
Mm.
Ay pod, no?
Bitaw.
<laughs> Nya, total eligible man pod siya kay basta nakaabot siya sa qualified siya, wa tay mahimo.
<laughs> Mm. Mm.
Mga sa mga kasama, <laughs> mao nay nahitabo didto, mao nay pinakabatan-on.
Mm.
So wasin pwede mo na yung mga batan-on sa inyo, hala, dagan mo pagka mayor. <laughs>